Hindi raw titigil ang Philippine National Police sa pagkalap ng ebidensya kaugnay ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Yan ay matapos magtugma sa DNA profile ng mga magulang ni Camilon ang ilang sample na nakuha mula sa SUV kung saan umano isinakay si Camilon. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Kumpirmadong naisakay sa pulang SUV na ito na na-recover kamakailan sa isang bakanteng lote sa Batangas City ang nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Nagtugma kasi sa DNA profile ng mga magulang ni Camilon ang mga hibla ng buhok na nakuha sa abandonadong SUV.
Ito pong positive match po doon sa DNA profile po ng na magulang po ng nawawala nating biktima ay isa lang po yung ibig sabihin po noon na yung ating biktima ay sumakay po doon or at least naisakay or present po siya doon.
Patunay din daw ito na tugma ang kwento sa mga naging salaysay ng mga lumutang na witness.
Ito ay magko-corroborate na yung dalawang witness po natin doon sa statement ng witness na may nakita po sila na dugo ang babae na inililipat. Then it would give us it give us more credence na yung biktimang nakita po nila ay yung nawawala po nating biktima.
Dahil dito, hindi raw titigil ang PNP sa pagkalap ng ebidensya. Nauna nang sinampahan ng kidnapping at serious illegal detention ng suspect na si Police Major Alan De Castro at tatlong iba pa. Una nang sinabi ng PNP CIDG na si De Castro ang kikitain nito ng gabing nawala si Camilon. Ang bodyguard driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay, ang isa sa mga itinuturing ring suspect na sinasabing isa sa tatlong lalaking nakita umano ng mga testigo. Sa ngayon, nasa restrictive custody na si Police Major De Castro. Natunto naman ng mga pulis ang nakarehistrong may-ari ng inabandonang pulang sasakyan. Ito'y kahit pa natuklasang sinubukan pang burahin ang chassis number ng inabandonang pulang sasakyan na ito.
The red CRV, initial na grinder, no? So, burado. So, through macro etching examination, na-regenerate nila yung chassis number. At yun nga, na-identify natin yung individual, yung last registered owner na taga Las Piñas, taga NCR. And again, 2013, when it was last sold, tinitingnan pa namin, isa yan sa mga effort namin, bakit napunta yan, na-involved dito yan sa krimen na ito. So, a lot of gaps, fill in pa namin.
Umaasa naman ang pamilya ni Catherine na mahahanap na siya sa lalong madaling panahon.
Masakit, sobrang masakit. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa hangga't hindi ko po nakikita ang aking anak.
Ako po'y patuloy na naasa. Araw-araw po ako'y naasa at araw-araw po ako'y naghihintay sa kaloob ng Panginoong Diyos na makakabalik siya sa amin ng buhay.
Sa programang Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo, inanunsyo niya ang 500,000 pisong reward money sa makapagtuturo sa kinaroroonan ng personal bodyguard ni Police Major De Castro na si Jeffrey Magpantay.
Kapag naituro niyo po yung kanyang kinaroroonan at hanggang sa siya po ay nasampa ng kaso, makakatanggap po ang sino man ng 500,000 pesos cash coming from me from my own pocket.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.